Hello guys! Ayan, itutour ko kayo kung saan ako nakatira. Nandito ako ngayon sa Barangay Kapitolyo, Sheridan, Unilab. Ayan, ito. Iikot ko guys ha. Ayan, oh, oh. Ayan. Ayan, oh, yan, oh. Nandito ako ngayon. Dito tayo, iikot natin guys. Ayan, nakita ninyo? Oh. Ayan, walang katao-tao. Pag hapon, grabe. Ang daming dumadaan, maraming nagja-jogging. Ayan, maraming nagja-jogging, tapos naglalakad, pauwi sa bahay, pauwi papunta sa work. Ayan. Ayan, nandito lang po ako. Napakagandang ano, lugar, mahangin, ma-fresh yung mga ano, yung mga hangin, <laughs> ganun. Namali na naman yung Tagalog ko, no? Pasensya na kayo, hindi naman talaga ako Tagalog eh. Oo. Ayan, proud ano ako. Ayun, basta yun na yun. Ayun, oo. Itutour ko kayo ha. Ayan, nandito ako. Oh, ayan, oh, napakagandang lugar. Ayun, oh. Oh, di ba? Ayan. Oh, di ba? Lakad tayo ulit, guys. Ayan, dito tayo naman, oh. Oh. Di ba? Mapresko yung hangin, guys. Baka gusto niyo pumunta dito at mag-jogging dito lang sa Sheridan, Unilab, Barangay Kapitolyo, Pasig City. Oh, yun. Alam nyo na ha. Oo, papresko, ang ganda, oh, di ba? Ang laki ng puno. Laki ng puno siya, guys, oh. Tsaka nandiyan, oh. Yan. Ano kaya puno ito, guys? Oh, parang gustong-gusto nila yan na ano. Oh, di ba? May naglalakad siya. Oh, di ba? Oh. Ano? Ayan. Maraming salamat po sa panonood. Ano naman tayo? Antayin nyo yung susunod na aking video. Bye! Maraming salamat po. Ayan, napakalawak, no? Oh, tahimik ang lugar. O, di ba? And I thank you. Bye! Maraming salamat.